Tol.
No, bawal ba magsulod-sulod diya dire, tol?
Ha?
Salamat ka kay ako na kuha nimo. Atbang nimo.
Pwede mag-usap, tol?
Ako katilaw og tao ba?
Ano ba klaseng tao ka, tol?
Tilaway tao, ano man? Oh, yaw ka?
So mga tol, no? Ah, manghingi ko ng pinsa sa mga viewers ko. Sa viewers kay forty-four mga idol. <clears throat> So pinag-isipan ko, pinag-isipan namin ni yung kapatid ko forty-four na ako nang una sa paglayag, patawid. So mga tol, ah, ah, papayag naman siya na ako na ang mauna. Kasi gusto pa kay namin mga tol, yung matulungan, may ano, gusto kaming matulungan dito. Yun sa Isla Boreas. Kasi yung nagchat si Ayeng at saka si Creepy Hunter at sa Alpha Charles. Napupunta siya doon sa Isla Boreas. So yun mga tol, ah, papayag naman si Idol. Idol ni forty-four. So yun, paglawig ko tol sa bangka, may masamang panahon na darating. Ah, malaking alon. At hindi ako nakapunta doon sa Pikas Tampi kasi yun ang masamang malaking alon mga tol. So nandito naman ako sa lugar na eh, wala akong kila, kinakilala, no. So yun mga mahirap ang buhay tol. So gusto ko nang uh, uh, umiwas sa mga gulo. Alam niyo na mga tol, no, ang buhay ko noon. Dati akong isang bandido. Yan, nagbagong buhay na ako mga tol. Pero naawa ko sa kapatid ko mga tol kasi yung may lagnat siya. Pero yun ang sitwasyon ko dito tol. Kailangan ng tabang, kailangan ng tulong sa inyo tol. So, eh, mahirap tol.
Sir Bugarin, na salamat tol sa kunting tabang nyo, tulong nyo sa akin tol. Kasi yung hindi na tuloy pag ano ko. Kasi dito naman ko sa lugar mga tol, napakadelikado to. Pero hindi to sakop sa Isla Burias mga tol, iba tong klase no. Ayan, shout out ko kay Sir Bugarin, sir, salamat tol. Salamat tol sa kuno nyo tol. Saan ako punta mga tol? Wala na akong pamilya. Mag-isa na lang ako tol. Gusto ko sana nga matulungan tol. Gusto ko nang uh, mamuhay ng tahimik. Shout out mo kay ano. Ayan. Ayan. Kasi walang ako tol, walang walang tunog. Hirap makakain dito tol. Ano kung gawin ko dito mga tol? Malayo pa. So napadpad ako dito tol, wala akong ano, kasama ng panahon. Dito nakapadpad ako tol. Ayan. Awa ko sa kapatid ko mga tol. So inisip niya, ako nang maguna. Kasi nangailangan kami ng tulong. Kasi makasalisi kami ni Ayeng, Creepy, Alpha Charles, yung uh, sinalubong ko sa, sinalubong ko sila. Pero hindi na tuloy mga tol. Ah, tol. Laboy-laboy lang ako dito mga tol. Sana mabigyan yung pansin ng video ko mga tol. Nangailangan ako ng tulong sa inyo. Yung mga kasamahan ko mga mga hunter. Sana makita niyo yung video mga tol. Nangailangan ko ng tulong sa inyo. Sa kay kapatid ko. Ah, uh, kapatid ko forty-four.
Yan mga tol, no? Sana maintindihan niyo mga tol ang sitwasyon ko dito. Ito. Ano bang lugar nito? Marami sigurong armado doon sa taas mga tol. Kasi mayroong buto. Pagka lang putol. Kuta siguro nini. Yun mga tol. Gusto ko na magbagong buhay mga tol. Ah. Isip ko mga tol na sitwasyon dito mga tol, no? Wala akong pamilya, wala nang wala nang asawa, wala nang mag-isa na lang ko sa buhay dito mga tol. Kung saan dito papadpad. Yun mga tol. Walang direksyon ng lakad ko dito tol.
Nawa ko sa kapatid ko mga tol. Iniisip ko palagi yung kapatid ko forty-four. Sa pinayagan ko niya tol nga mag ako nang muna. Pero yun, nangyari tol. Nakahiwalay-hiwalay kami dito. Ting, may buto. Sino ba? Sino dyan? Ano? Tago mo tayo tol. Malapit lang dito sa may kalsada siguro tol.
Wala. Sino ka? Wala. Tulo na mga kuan ha. Kita di karon patyon di karon.
Basta!
Patay ko dito, tol.
Tangina.
Patay. Sino man tao dito?
Sino ka? Ano dagan ako? Tangina ay. Sino ka ni? Uy! Di ka mo pulog! Ano ka ba?
Sino ka ba?
Ano ka?
Hindi ako masamang tao, tol.
Di ba? Boss!
Ano ba?
Ha?
Hindi ako masamang tao.
Pamilyar mo lagi ka? Ha? Pamilyar ka? Tama ka? Ah, ay.
Tol, usap tayo, tol.
Anong usap?
Hindi ko, hindi ko masamang tao, tol.
Usap-usap?
Napadpad lang ko dito sa lugar niyo.
Anong susunod mga rin?
Ani?
Ano ba kasi Boss Jojo ang nag-uwi dire?
Ano ba? Tawag kayo, Boss Jojo?
Ano?
Wag, tol. Wag, tol.
Anong dada mo ang kamera? Ha?
Bakit?
Mayroon mo lagi ka? Ano mo Boss Jojo?
Dati kasamahan ko siya, tol.
Ano sa pangalan mo? Pangalan mo?
Wag na yo, wag na, tol.
Familiar ka ba? Murag nakitaan ko ka. Familiar ka daw?
Gusto ko nang magbuhay, bagong buhay, tol.
Kami, baguhan naman po me.
Ana, sabihan kita.
Bago lang kami dito ah.
Magbagong, magbagong buhay ka na.
Kinuha lang kami ni ano, ng kasama namin.
Tol.
Ano, bawal ba mag-interview?
Ha?
Salamat ka, kahit na ano mo. Atbang mo.
Pwede mag-usap, tol?
Sila
Ano ba klaseng tao ka, tol?
Ilaway tao, ano?
Ano, tol? Gusto kita mag, gusto kita mag-usap, tol.
Tara ka!
Umikot ako rito, tol. Kung alam mo ng buhay ni Boss Jojo, dati tauhan ko.
Ilan mo ba? Yan, sibat na dito, sibat.
Pero gusto ko, tol. Surrender ka.
Ano man?
Bag, magbagong buhay ka na.
Ano, magbagong buhay mo ko? Ano ko, lol?
Hi!